So next question naman, idol, ano yung intended purpose mo dito sa rigid M T B mo? Saan mo regular na ginagamit? Ayan, pambansang brand ulit. Kasi ito na, halos ito na raw lagi yung nababudget ko kasi ito yung binibili ng mga ano eh, mga karamihan eh, no? Ito nga yung ulit yung pambansang brand, uh, Mountain Peak. Uh, then ano naman to, uh, although na Mountain Peak pa rin to, first time lang ako mag, uh, magbaba, ano, naka-encounter ng frame na Ninja two. Di ba Ninja two to, di ba?
Yes po, Ninja two po.
Ayun, kasi nga, ang mga nabudget kong Mountain Peak Ninja, yung year twenty twenty-two at saka yung unang model twenty nineteen. So yun nga, first time lang ako makakapag uh, bike check na ang frame is Mountain Peak Ninja two. Ito yung binlog ko kay Kuya Tintin eh. Uh, Kinesis, Kinesis F M L thirty D na universal size or one size fits all. Ito naman kanyang uh, saddle, unbranded to, no?
E C G. Unbranded po.
Unbranded na, ito yung lahat carbon fiber eh.
Yes po.
Carbon to, carbon ito. Yung railings carbon. Ah, tanungin kita, matigas to eh. Di ba masakit to sa singit mo tsaka puwet mo?
Ah,
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito naman kami sa De La Salle Zobel, Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Aerobar Rigid M T B ni Idol uh, Jonathan Palamos. So i-check natin ngayon yung specifications ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Jonathan, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
yes po. Actually, meron akong naunang bike pero hindi siya naka-rigid. Ah, twenty-six air naka-suspension fork. Ito yung una kong twenty-nine air na naka-rigid.
Okay, from twenty-six to twenty-nine agad, no?
Hmm.
Uh, di ka na dumaan sa twenty-seven point five. So next question naman, Idol, ano yung intended purpose mo dito sa Rigid M T B mo? Saan mo regular na ginagamit?
Um, ano lang, bike to work
Ah, sa, saan ka ba nagtatrabaho?
sa Nyog, Jollibee.
Ah, sa may Molino Boulevard.
Opo, Molino Boulevard. Kasi nung naka ano ko, twenty-six air, tas naka-inter, naka ano pa siya, suspension fork. Ang ano ko doon, sobrang ano, sobrang hassle. Pagod ka na sa biyahe tapos hindi ganun pa yung bigat ng bike mo, tas pedal mo, yung hangin pa salubong sa'yo.
Mm.
Kaya yun, nag-build ako ng mas malaking gulong para oh, wheel size para dun sa
Ah, yung wheel size para yung sa roll, yung rolling niya para mas ma, mas ma, malaki yung ita-travel kasi nga sa gano'n sa twenty-nine eh.
mm, mm, mm.
Then syempre nga kasi nakadaan na ako ng Molino Boulevard.
Eh, patag doon, di ba?
Mm.
Eh ano doon, kapag ano na, pag late na, katulad ngayon, nap- napakalakas ng hangin, no?
Mm.
Eh, di ba dati naka, sabi mo, di ka naka-aerobar dati, tapos naka-suspension fork ka pa.
Ah, 'pag ano Mm.
Eh di yung frontal area mo, sobrang laki. Eh di hirap na hirap ka nun sa uh, pag ano, pagbabike to work mo, lalo na kapag malakas ang hangin, no?
Oo, nung twenty-six R napapahinto ako dun, eh.
Hmm.
So, napapahinto pa ako nun.
Kasi nga, since, yun nga, since na wala ka rin kasi aerobar, parang lapad na lapad yung ano mo eh, yung buong katawan mo eh.
Mm.
Eh, nung ano ka, nung nag-aerobar ka, ano nag-experience mo dito?
Hindi ako napahinto, tuloy-tuloy lang.
Ayun nga kasi, lumiit kasi yung frontal area mo eh.
Oo, hmm, yun.
Ah, uh, kumbaga malaki ang tinulong sa aerodynamics nung ano, nagkaroon ka ng aerobar, bali mas lumiit yung frontal area mo, then hindi ka na gaano hirap doon sa headwind kapag nagbabike to work, commit, uh, commit ka it's either na papunta o pauwi, no? And so next question naman, idol, uh, bakit ka nag uh, opted sa rigid M T B, hindi ka nag-opted sa road bike?
Um, budget friendly kasi
Ayun nga. Eh kasi nga 'di ba yung pag road bike, pag bibili tayo ng road bike, syempre gusto natin yung mga naka ano na no, naka combo shifter na o tinatawag nilang S T I.
Mm.
Eh kaso nga lang kasi sa road bike, mahal.
Mahal.
<laughs> Yung mga ganong klaseng road bike na decent, mas mahal kaysa dito. Ito kasi 'di ba yung S T I ng road bike naka ano pa, naka mechanical, ano, mechanical brakes lang eh, no?
Mm. Oh, ano oo, mechanical brakes lang.
Ito kasi budget na pero naka ano na, naka hydraulic na, disc brake pa, no?
Naka-hydraulic.
Ayan, so yun yung uh, yan yung reason and purpose ni Idol Jonathan dito sa kanyang Aerobar Rigid M T B. So mag-start na tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Ayan, pambansang brand ulit kasi ito na, halos ito na raw lagi yung nababudget ko kasi ito yung binibili ng mga ano eh, mga karamihan eh, no? Ito nga yung ulit yung pambansang brand, uh, Mountain Peak. Uh, then ano naman to, uh, although na Mountain Peak pa rin to. First time lang ako mag uh, magbaba ano, naka-encounter ng frame na Ninja two. 'Di ba Ninja two to, 'di ba?
Yes po, Ninja two po.
Ayun kasi nga ang mga na-budget kong Mountain Peak Ninja, yung year twenty twenty-two at saka yung unang model twenty nineteen. So yun nga, first time lang ako makakapag uh, bike check na ang frame is Mountain Peak Ninja two. Pag sinabi kasing Ninja two, ayan oh, may ganyan, may Ninja two. <laughs> Kasi yung ano, yung Mountain Peak Ninja na twenty twenty-two walang ganun eh. Walang ganong klaseng ano, uh, decals eh. Ayan, so ito is aluminum sixty sixty-one. Yun nga, at twenty-nine na rin ito, then size nito, size medium or size sixteen. Uh, tapered yung head tube. Then sa F D tsaka sa R D, internal. Tignan ko nga yung kabila.
Internal din po.
Ah, ibig sabihin pala, no, uh, ano to, full internal cable routing.
Op
Yan, full internal cable routing. Kasi meron kasing opted na isa pang ano, no, routing sa external, no, para sa rear brakes, pero inopted mo talaga sa full internal cable routing. Uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, uh, Ito bang Mountain Peak uh, Ninja two? Tanungin kita ka, kasi first time na ako makakano nito eh. Ah, uh, ano to? Quick release lang o through axle?
Ano, pwede siyang quick release, pwede rin through axle. Pero ito, quick, ah, through axle to kasi wala, wala akong napalitan to eh, wala akong ano, wala.
Okay, naka-opted to sa through axle.
Mm.
So itong palang frame na to, ah, uh, kaparehas pala to ng Mountain Peak Everest two na pwede both uh, ano, pwede both sa through axle at saka quick release, no.
Mm.
Then ang disc brake caliper mount naman ito is post mount. Yan, so next naman, uh, ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung binlog ko kay Kuya Tintin eh. Uh, Kinesis, Kinesis F M L thirty D na universal size or one size fits all. Ah, uh, sabi kasi doon sa online na sa, ano, sa Lazada yata yon, ang pagka-aluminum daw nito is aluminum sixty sixty-one. Then ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. So ito pala, ayun nga, universal size or one size fits all. Ito bang steerer tube na to, straight o tapered?
Straight.
Ah, non-tapered.
Mm.
Ayun, straight or non-tapered. Ah, naging compatible dito sa head tube na kanya Mountain Peak Ninja, Ninja two dahil sa may naka-install ito na adapter. Then ang dropout ito pa quick release. Then ang disc brake caliper mount din naman ito is post mount. So katulad dun sa binike ko na ibang model ng ano ng ng Kinesis, ito rin ay ano no, naka internal cable routing dito sa rigid fork na to. Ayan. Uh, next naman sa cockpit ng M T B mo, uh, mag-start muna tayo sa handlebar. Uh, ang nakalagay, ang nakatatak dito is Trident.
Oh.
Yan, Trident G X na aluminum M T B handlebar. Uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Sinukat ko to kanina kasi dala ko yung panukat ko eh. seven hundred ten. seven hundred ten millimeter ang lapad na straight na may konting back sweep. So next naman ito kanyang grips, uh, The Bomb. The Bomb na bira lang makakita ng The Bomb ngayon eh, kasi dati sikat na sikat to nung mga early, ano, late two thousands. Yan. Ah, uh, yun nga, kita-kita natin na ano, no, iba yung design, no. Ano ito? Bungo eh, no? May bungo.
Mm. <laughs>
<laughs> Yan, uh, makapit, no? Makapit talaga itong grips na to. Ah, uh, next naman ito kanyang, ito pala, ito pala yung aero bars niya na unbranded, no? Na S-bend, na uh, ano, aluminum na S-bend. Ah, uh, saan mo nabili pala to, Idol?
Ano lang, sa bike shop lang, um, siguro nasa four fifty, ganun.
Ah, magkano bili mo naman diyan? Ah, four fifty.
four fifty.
Kasi yung ibang nag-aero bar, karamihan, ganyan ang ginagamit. Eh, yung unbranded. So next naman, ito kanyang stem. Ah, ito naman yung Trident G X ten na aluminum. Ah, may idea ka ba kung gaano kahaba to?
Wala, pero alam ko naka-negative seventeen.
Negative seventeen degrees, no? Ah, ilan ano, sukati ko yung haba nito, pero feeling ko parang ano to eh, seventy or eighty millimeters. Ilalagay ko na lang sa screen yung eksaktong haba nito, no?
Mm.
Ah, then naman yung kanyang tapered headset, ito yung Mountain Peak na seal bearings. Ah, next naman ito kanyang seat clamp, ito yung Mountain Peak na aluminum. Ah, so ito is Allen type, then ang diameter nito is thirty-four point nine millimeters. Ah, ito naman kanyang seat post, ito yung fourth ano to, fourth ano to? Forte?
Forte Precision na carbon fiber naman to, no? Uh, thirty-one point six millimeter ang uh, taba. Gano'n naman kahaba ito, idol?
Ano lang po, three hundred, three hundred, three fifty.
three fifty. Ayan, three hundred fifty millimeters. Kasi pag three hundred, babibitin <laughs> sin. Sobrang clean, no? Ah, uh, na ano to, no? Na setback na may, ano to, tignan natin. Yun, setback na may single bolt clamping system.
Single.
Ayan, may plema ka pa. <laughs> Ito naman kanyang uh, saddle.
E C Unbranded po.
Unbranded to, no? Unbranded na, ito yung lahat carbon fiber eh.
Yes po.
Carbon to, carbon ito. Yung railings carbon. Ah, tanungin kita, matigas to eh. Di ba masakit to sa singit mo tsaka puwet mo?
Ah, yun nga, masakit. Lalo na pag pauwi na ng trabaho.
Okay, so may balak ka bang i-upgrade to?
Um, may balak ako pero ayoko bumili nung ano nung nung foam lang.
Oh.
Naka-foam na siya pero
Manipis lang.
ano siya, ah, carbon pa rin siya.
Carbon pa rin. Okay, malamang ito carbon pero may nakalagay na foam, no?
Hmm.
Ayan, so ito yung kanya sa review sa saddle niya, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain setup. Kaya nga, naka one by, ano, nakapambansang drivetrain setup ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Uh, ito kanyang rear shifter, ito yung L two A five. Uh, nine speed to, di ba? nine speed ba to pag L two A five?
Yes po, nine speed.
Yan, L two A five na nine speed. So next naman, ito kanyang uh, M T B crank. Uh, ito yung Sagmit Generation. Sagmit Generation na Halotech. Yung mga bottom bracket mo, Sagmit din, no?
Sagmit. Yes.
Uh, one hundred seventy millimeter ang crank arm.
Hmm.
Yan. Then, itong ano niya, crank niya, purpose built na pang one by, no?
Yes po.
Although na may makikita ko, nakakala ko kasi two by kasi meron kasing ano, parang mount. Yung pala walang butas to. Nung tinignan natin maigi, wala palang butas.
Wala pong butas.
So ito talaga is purpose built na one by lang, no? Uh, next naman ito kanyang uh, uh, chain ring na one by na wide na rounded. Ito yung pambansang brand na Decas na forty-two T, yan, na one oh four B C D. Uh, next naman, ito kanyang flat pedals. Ito yung Sagmit. Ano to? Sagmit six thirty? O Sagmit lang. Sagmit lang kasi, ito kasi nabasa ko eh, no?
Hmm.
Yung Sagmit to na flat pedals. Uh, next naman, idol, ano naman yung chain mo?
Ano po, Shimano Deore na pang ten speed.
Shimano Deore na pang ten speed. Parang nawala na yung ano, parang ah, o, o baliktad lang. <laughs> Eh, hindi ko makita yung balan eh.
Baliktad, baliktad.
Hindi ko makita yung tatak kasi baliktad, no? So lalagay ko na lang sa screen yung particular model nito. Ano naman yung M T B cassette sprocket mo?
Ano po, eight speed na ano na Sagmit.
Sagmit.
Ah.
eleven ano to? eleven forty-two?
eleven forty-two.
Ayun, eleven forty-two na eight speed na Sagmit, no? So next naman ito kanyang uh, M T B derailleur. Ito yung L two A five na pang nine speed. So ito nga yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. So proceed naman tayo sa kanyang wheelset. So magsimula muna tayo sa gulong. Uh, Maxxis Recon Race na twenty-nine by two point two five na ano to? Wire bead?
O foldable?
Wire bead.
Wire bead, no? Kasi pag ano, pag, pag tubeless ready, may nakalagay na T R eh.
Yes po.
Ayun, uh, wire bead to, no? So next naman ito kanyang M T B rims. Ah, uh, walang tatak dito eh. Pero dito sa kabila, Sunpeed, no? Ah, stock ng Sunpeed.
Opo.
Ayan, no? Sa stock ng Sunpeed na aluminum double wall and thirty-two holes. Yung spokes and nipples mo, idol, anong brand ito?
Um, Ragusa.
Ayun, uh, stainless steel, no? So next naman, uh, itong kanyang hubs. Parang ngayon lang ako nakakita ng ano, no?
Oh.
Na cold terrain. Cold terrain na M T B hubs. Uh, ilang poles ito, idol?
Six pulse.
Ayun, six poles daw ito kasi type of freehub body, then seal bearings. So, idol, i-check natin yung tunog nito kapag naka free wheel. Yan guys, no, yan yung tunog ng cold terrain, no? Ano ba ang model nito? I-preno mo nga. Ah, yan. Ayun, uh, cold terrain M T B hubs kapag naka free wheel. Dala sa lang sa kanyang brake set. Shimano M T two hundred, no? Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Dala sa lang. Ano brand yung rotors mo? O unbranded ba to?
Um, ano po?
Tingnan mo nga, unbranded, no?
Pro Max.
Ah, Pro Max.
Yes.
Pro Max daw ito, yung rotors niya, no? one hundred sixty millimeters ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Jonathan, ah, magkano yung total cost nitong uh, rigid, ano, Aerobar Rigid M T B mo ngayon?
Um, nineteen or twenty?
nineteen or twenty thousand, no?
Yes po.
Yan, yan guys, ito nga yung Mountain Peak Ninja. Uh, Mountain Peak Ninja two Aerobar Rigid M T B ni Idol uh, Jonathan Palamos. Yan guys, no, na-bike check na natin itong uh, Mountain Peak Ninja two uh, Aerobar Rigid M T B ni Idol uh, Jonathan Palamos. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Aerobar Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Um, shoutout po sa G F ko. And shoutout sa iba kong tropa dyan.
Ayan, so, so, yan, salamat sa pag-bike check ng bike mo, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.